So, gagawa po ako ng pagkain ng alaga ko, Charis. <clears throat> Yung boses ko is paos kasi may sipon nga ako at saka ubo. Pagkain ng alaga ko ay simple lang, burger. Kami dito, hindi po kami masyadong busy pag nag-Ramadan kasi normal lang. Normal lang yung ginagawa ko. Tapos, pag nagluto ng pagkain, ano lang, kunti lang, normal lang siya as in. So ito, hindi naman to kakainin, itatapon naman to. Diba? Yung mukha ko is makinis kasi sa sunblock. Pag gagawa ko ng burger, simple lang. Ayaw nila yung may ano, ayaw ng alaga ko yung may madaming mga, mga cheese, ketchup lang. So ayan, pagkain ng aking alaga. Gusto ng alaga ko yung daming ketchup. Mahirap magtagalog ko eh. Siyalan ko ni. Pwede magbisaya. So yan po, pagkain ng aking alaga. So nagbibideo-video ako kasi ina- i-upload ko yun sa aking YouTube channel. So simple lang ito pagkain ng aking alaga. So yan, bigay ko sa kanya. Minsan nakaubos yan na siya ng lima. Lima, tatlo, apat. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.